Kim Chiu agad na pinuri si Paulo Avelino matapos mag number 1 ang pelikula nito sa Netflix. Agad na kinongratulate ni Chinita Princess Kim Chiu si Paulo Avelino. Ito ay matapos mag number 1 trending sa Netflix ang solo movie ni Paulo na Elevator. Congrats Jared Paulo Avelino. Ito nga ang naging tweet ni Kim Chiu kay Paulo. Agad naman na sinagot ito ni Paulo at nagpasalamat sa aktres. Thank you, Chinita T. Hindi nga magkandahiyawan sa kilig ang KimPau fans sa pagtawag ni Paulo ng Chinita kay Kim Chiu. Anila ay mayroon na talagang something ang dalawa. Kaya naman ganito na lamang kakomportable si Paulo na tawaging Chinita si Kim Chiu. Matatandaan na ginulat noon ni Kim Chiu ang kanilang mga tagahanga nang magpunta ito sa premiere night ng nasabing pelikula. At ngayon nga ay tila suportado pa rin ng aktres ang solo movie ng kanyang partner. Sa kabilang banda narito at basahin natin ang mga reaksyon ng KimPau fans sa nakakakilig na usapan nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Twitter. Humimlay na tayo sa Ichinita, paano pa kaya kung thank you, babe, yan baka di na tayo makaahon. Ha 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 ha. Bakit ganyan? Kakarepost ko lang ng pa-congrats, mag-out na sana ako ng work, biglang may pag-reply agad mamaya na nga ako mag-out, ha ha ha. Nag-congrats lang naman at nag-thank you, pero yung iti ko parang mapupunit na baba ko. Ha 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 ha. O siya, happy na kami nito kahit ganyan lang kayo. Charet, ha ha ha, but seriously congrats again Paulo Avelino and to Team Elevator. Ayan, receipt ko pa o ha, subscribe agad for the love of KimPau.